Aircon cleaning pala tayo ngayon guys. Ang tatak po nito is GREE old model nung 2012 pa. Ang huling linis daw nito is nung 2016. So kita nyo naman sa unit, sa katagalan, iba na rin yung kulay. At 2025 na ngayon, ngayon lang ulit siya malilinis. So kita nyo naman yung mga pindutan talaga. Okay, proceed tayo sa paglilinis. Ipapakita ko sa inyo yung proseso. Okay guys, start na tayo. Bubunutin or tatanggalin muna natin lahat ng screw sa ibabaw ng aircon. May 5 screw dito at kung sa aking pagkakatanda na tinanggal ko. Disclaimer lang po, hindi po ako expert sa paglilinis. Ako lang po ay natuto at nag-aral at lahat naman ng bagay ay napag-aaralan. So dito muna pala tayo sa ibabaw. Tatanggalin natin lahat ng screw gamit yung Phillips screw. So kung makikita nyo rin, meron din yung mga bolts dyan sa may ilalim. At once na natanggal nyo na lahat yan, pwede nyo nang matanggal dito sa may harapan. Bago nyo matanggal yan, bubunutin muna natin tong pihitan. Gagamit lang ako ng, bali pinupul lang yan papunta sa'yo. And same din sa kabila. Ganong proseso lang din. So, pwede na nating maiangat pala itong nasa pinakaunahan once na natanggal nyo na rin yung mga screw dun sa ilalim. After nyo na matanggal yung mga screw, sisikwatin nyo yan dyan sa may ibabaw kasi may dalawang clip yan. Itong old model, iba't iba naman kasi ang model ng mga aircon kung saan sila nakaklip. Basta maingat nyo lang siyang tanggalin. Okay? Pwede na natin mailabas yung housing after na matanggal ang mga screw. So kung makikita nyo talaga sa kalumaan talaga ng unit, kulay puti na dahil ang huling linis pa daw nito is 2016.
Ito dito. Ito bubunutin.
Talagang makikita nyo namumuti na siya sa dumi.
Alam ko may takip to eh.
At yung styro na yan, tatanggalin natin.
Dito parang aangat lang siya.
Hindi ko napansin pala dyan nung pagkaangat, meron palang naiwan na pliers.
Yan.
Yung siguro dating naglinis to.
Yan.
So hindi ko pa siya dyan napapansin hanggang sa na-discover ko na lang na habang tinitignan ko kung yung mga ano dapat tanggalin, gawin at ingatan, wag basahin.
Ito, hindi ko alam. Ay, itong ano. Cooling fan. Nasuod lang din yun. Lah! May naiwan pa. <laughs> Kita nyo naman, may naiwan. Be, may nakuha ako oh. Gulat ako, ano yun?
So proceed na ulit tayo sa paglilinis. Yun, tinanggal ko nga lang yung styro at yun na, i-check up ko lang maigi. Tinanggal ko yung mga itong nakatali. Kasi ito babalutan natin itong part na to. Ito ang pinakaiingatan natin na wag mabasa. Ditong part na to. Kung makikita nyo yung mga wire niyan, kung saan nakabalik, mas mainam, picturean nyo muna para mas mainam saan nyo ibabalik din if ever na matanggal. So ito pala yung babalutan natin guys.
Ito yung iniingatan na wag mabasa. So, ayan, binalunbon ko muna yung wire. Isinama ko na rin na hindi siya mabasa sa babalutan. So, gagamitan ko mas mainam kung gagamitan ko muna ito ng tela, saka ko babalutan ng plastic para talagang sure na hindi siya mababasa. Yung isang plastic, dinoble ko pa pala yan guys. Kung mapapansin nyo, ayan, dobleng plastic ang nilagay ko dyan para talagang sure ball na hindi siya mabasa. So, ayan, gumamit na nga ako ng pressure washer. Ang gamit natin na pressure washer dyan is pag ganyan ang kanyang buga ng tubig, pakalat na nakatayo para pumapasok dun sa mga singit-singit, sulok-sulok ng aircon.
Lagyan din natin ng sabon yan.
At kung mapapansin nyo rin dyan, maglalagay pala ako dyan ng sabon or yung Joy, pwede na rin siguro yun. Basta malinis lang ng maigi, mga kasingit-singitan, sulok, tanggalin lahat ng alikabok. Pwede nyong basahin din dyan yung parang pinakatangke niya. Wag lang talaga yung nakabalot ng plastic kasi nandun yung mga wire at mga pindutan. Yun ang mga iniingatang hindi mabasa. Basta titiyakin nyo lang talaga na malinis siya. Tatanggalin lahat ng mga alikabok, dumi at yung mga singit-singit na matapos na nating linisin at kita nyo naman sa kalumaan talaga ng unit, nagkakalawang na. Pero napakatibay ng motor na to. Kaya tumagal siya ng halos 10 taon from 2012. Lagpas na rin halos ng 10 taon. Kaya kung makikita nyo, pwede tayong magpalit ng housing if ever. So, tanggalin muna natin itong mga plastic. Proceed na tayo sa pagkakabit at papatuyuin muna natin, patuluyin muna natin. At pagkatapos niyan, pwede na tayong magkabit. Okay, tatanggalin muna natin yung balot na plastic at itong tela at yung aking tinanggal ulit. Ibabalutan ko ulit yung pinakadulong saksakan kasi baka mabasa at lalo na't nandito pa tayo sa lugar na may mga tubig. So, ikakabit na natin yung mga screw. Tatandaan nyo lang po palagi kung saan nyo tinanggal. Doon nyo lang din po ulit ikakabit. Mas mainam na picturean nyo muna bago nyo ikabit para hindi kayo malito. So, napakadali lang yan ikabit na once na naikabit nyo na lahat ng mga screw sa loob ng aircon, ay pwede nyo na siyang ibalik yung pinaka-housing katulad.
So, yun na nga, naikabit na nga natin to. Yan, okay.
So, pwede na rin natin ibalik yung pinakakatawan niyang cover. I-secure nyo lang maigi yung mga bolts or yung itong mga screw. Isalpak nyo muna, wag nyo munang higpitan para ma-adjust nyo pa. At after nyo mailagay yan, meron din niya sa magkabilang gilid. I-check nyo maigi at mas mainam na rin na mas-secured yung ating gawa. At pagkatapos nyo mailagay lahat ng bolts or screw, pwede na nating mailagay yung pinaka front na cover niya. So, yun lang din, pati yung pihitan, isasalpak nyo lang din siya, ganun lang kadali.
Oh, try na nga natin siya.
So, tapos na guys, okay, pwede na natin ito i-test.
So, yun na nga, finan na natin. Naisalpak na pala natin yan. Tapos, inon muna natin yung fan. Oh, fan pa lang to, malamig na. Na nga guys, after ng 5 minutes na ilagay na nga natin siya sa cooler.
Talagang napakalamig niya. After 5 minutes yun, binuksan na nga natin ang motor ng aircon. At yun, kita nyo naman talagang okay, good sa goods.
Grabe, sobrang lamig.
Iba yung lamig niya kaysa sa dati.
Lamig, grabe.
So, yun na nga guys, salamat sa panonood.
Iba na iba sa lamig na pinood.
At huwag na huwag nyo kakalimutang mag-subscribe guys.
Okay to, the best.
Salamat po.